Hi guys, gusto niyo bang matutunan kung paano ginagawa yung ganyang video na yan? Yan. Kung paano ko yan inedit. So yun. Tutukan nyo lang to guys, madali lang to. So let's go!
So yun guys, simulan na natin yung ating pag-i-edit. So punta lang tayo sa ating CapCut. Tapos click natin yung ating new project. Tapos dito hanapin na natin yung ating ni-record na video at yung ating gagawing fish pan na ilalagay natin sa ating harap ng pinto. So guys, kung wala kayong ano, pwede nyo itong pwede kayong mag-download sa YouTube, sa Google or screen record nyo para meron kayong ganito. So dalawang clip lang yung kailangan natin dito mga idol. So yung ni-record nyo na video at saka yung gagawin nating fish pan na ilalagay dito sa mismong harapan ng pinto. So siguraduhin nyo lang na yung pagre-record nyo, pag-video nyo is kita nyo yung harapan ng ano, pintuan nyo. So ganyan. So pagka nag-record kayo, kunwari parang umaarte-arte kayo dyan. Yan. So ito yung ating aquarium. So i-adjust lang natin, palakihan natin ng konti. Yan, ganyan to mangyayari. Tapos ang gagawin natin dito, yung ating first clip na video ay linisin na natin. So dito, hanapin natin yung part na nakasara. And then magbubukas tayo ng pinto. So dyan. So dito sa part na to, yan. So dito i-split na natin yan. Tapos nung nasa unahan, delete na natin yan guys. Tapon na natin yan. So ganyan mangyayari ng ating clips na to. Yan, bubukas tapos kunwari magugulat ka, masasya ka na bakit merong ano, fish pan na sa inyong harapan ng pinto. Yan. Diba? So natututo pa tayo umarte-arte kunwari. Tapos dito guys, clip na dito sa ano, split na natin dito. Yan, split natin tapos tapon natin itong nasa bandang dulo. Yan, tapos delete. So, yung mangyayari, ganyan na yan guys. So yun, no? So, kailangan linisin natin yung video natin. Yan. So ganyan siya. Ang gagawin natin dito naman ay i-overlay natin. So touch lang natin yan. Tapos hanapin natin yung overlay sa baba. Yan, ito yung overlay. Click natin overlay, automatic mapupunta siya sa ilalim. So yung nasa ibabaw, yun yung ating fish pan. So, habang naka-highlights to mga idol, clip na hanapin natin yung remove BG or remove background. So ito yung remove background. Yan. Touch lang natin yan. So yun guys, pagdating dito habang naka-highlight sa ano, so meron dito tatlong option na auto removal, custom removal, chroma key. So yung gitna ang hanapin natin kay custom removal. Yan, tapos ano natin yung brush. Yan, wag natin yung quick brush guys kasi pro may bayad yun. So pwede natin lakihan yan para lumaki yung ano, yung mabilis natin makulayan. So ganyan guys mangyayari guys. Ayan. So yun, di ba? Tapos yun, dahan-dahanin natin yung gilid sa baba yan para maganda yung pagkakakulay. Yan, daliri lang yung gamit natin dito guys ha. So ganun tayo, sanay tayo mandaliri eh. Yan, pagkatapos niyan, Yan. So check na natin yan guys. So itatouch natin guys yung ano, yung clip natin sa ibabaw. Yan. Tapos para lumabas yung drag natin guys pababa. Yan oh. Pag dindrag natin sa baba yan guys, yan. Lalabas na yung yan, ang isda. Yan, ganyan. Yan guys. So pag pinlay na natin yan guys, ganyan ang mangyayari yan mga idol. Yan. Diba? Sakto. Diba? Diba? Amazing, may magic. Galing. Meron na tayong pang-upload sa Reels.
So pagsisave nito guys, gawin nyo lang dito. Yan, i-touch nyo lang to sa ibabaw, tapos isagad nyo lang tong frame rate sa 60, yung code rate sa high. Tapos click nyo lang tong ano, nasa ibabaw na ano, na arrow. Yan, tapos maglo-loading na yan. Yan, loading na siya. Yan. So ganito na yung kalalabasan niya mga idol pagkatapos yung mga ano, yung 100 na percent. Pakita ko sa inyo kung ano yung magiging resulta ng ginawa nating edit. So ganito na yung kalalabasan niyan guys. Antay lang natin mag 100. Haba na ng video na to. Yan, tapos click natin yung done. Yan. So ito na yung kalalabasan ng ating video guys. Oh. Ganito siya. Ganyan na yung ano, ganyan siya kalalabasan. Yan. O, di ba? Meron ka ng pang-upload. Stick ba yun? So yun, kung may natutunan ka, nasundan mo ang video ito, huwag mo kalimutang mag-like, comment, and share mo na rin para makatulong tayo sa iba. Bye-bye!